Magandang araw! Ayan guys, for today's video guys, kami ay maglalakad-lakad ng aking Diyosawa. So ayan guys, mag-exercise, maglakad-lakad daw kami para naman pawisan daw at maglabas-labasan ng mga taba-taba. O diba? Charot. Pero ganun na nga rin yun. <laughs> At ayan na nga guys, ang layo na ng aming nalakad. Yan, sweet-sweetan. Pero saan ka, magkababag din yan madalas. Taka, nalalaks ako. Hindi, meron pa palakasan pa yan. Dandahan, baka madala ka. <laughs> At dito naman tayo guys sa napaka-cute na lutuan. O diba? Akala mo nagluluto-lutuan ka lang pero yung liit na yan guys, nakakaapat na bagyan na pangkapihan. So, at ayun na nga guys, kain tayo. At ayun na nga guys, syempre, bakasyon tayo at kailangan natin sulitin yung mga araw na tayo nandito sa Mindoro.
Tingin.
So ayan guys, aakyat kami ng bundok.
Sa loob nila ang eh, hindi naman nila maihap.
At titingnan namin guys yung bahay ng side ng asawa ko na nasa
Pera din.
Lalo na ngayon.
bundok. At ayun na nga guys, nag-i-start na kaming maglakad.
Ay, ang ano ng kalaro doktor.
At napakasaya nga namin dyan guys.
Gagastos ka laang.
Oo. Million din.
Hmm. Oo, para ka na rin nagbili ng solar. Yung kay tatay naman, sa bundok naman. Sa bundok din, sa Marinduque.
Hindi nakakuha.
Hindi na rin nila, hindi. Parang yung panganay na lang nila, nag-ano. Wala na rin naman siguro doon. Yun na lang panganay.
Yung lasa. Wala kang lasa yan. Hindi mo makikita mahinog pag mahinog pag walang hinog yan ay ubos yan. Pag yung maraming hinog ay ibig sabihin walang lasa yan.
Kasi tatay daw. Sinasabi nila yung gabi. Ay, nandito pala ang cellphone mo. Kasi hindi doon.
Kasi
Tapos sabi siya ng hindi ko talagang palak na nakapupo. Meron ba dyan? Oo. Hindi ba hindi matarik? Ito ba yung ano?
Anahaw.
Kita dyan.
Wala. Huwag na. <laughs> Baka ako'y ma mapagkamalang nuno sa bunso ko.
Ayan pa, oh. Ang dami. Dati tayo magpagawa ng bahay, ganito lang. Kasi walang tama.
Parang nga rin dating ilog, oh.
Yan, may ilog din yata dyan. May limangon.
Sumunod yung limango.
Yan, pili ka na kung saan yung lupa. Bato na lang akin. <laughs> Ayaw. Ayaw mo. Ito, maganda natin ito nila. Bato, bita lang.
Saan?
Tignan mo yung bago diyan.
May, may ko na kaya? May bunga yan?
Sira ang ating...
Nasaan yung dati kong tutulog doon?
Banas? Ako maliligo ko na sa ilog. Ah, favorite ko kasi ang aso. Uy, malalim dito!
Ay, si Billy. Tara.
Dito.
Wala nakakatakot na yun.
Ano?
Isang ganito lang tabi malabo na.
Ay, wala na.
Yan.
Akala ko baga
Eh, pwede na yan.
Yan ba yung bilog?
Hindi ah. Mas maganda pa sa bilog.
Hindi yan bilog. Bilog lang porta.
<laughs>
Malalim
Ilog lang yan. Maganda pa doon kasi walang tubig oy.
Oo. Pero may tubig din naman. May naglalaba eh, oh. Anong ano daw yan?
Huli daw, bago.
Ha? Hindi ko alam yan.
Ayan, nakabidyo na, nag-harvest ka. Harvesting ka ano? Gold.
Anong dahon yan?
Bago. Bago, luma.
Ngayon ko lang na ano yan sa inyo.
Ang sarap ng buhay ko. Tabi po, tabi po. Kunin ko na ang mahiwaga kong lagayan. <laughs> Diba?
Diyos ko po, naggayang ka pa eh kung plastic na laang.
Lalagyan ka sana buko. Wala akong buko.
Ay, wala nga rin pala tayong plastic.
Marami. Dami na puno ng lagayan ko.
Para saan yan?
Kuma ginataan.
Bakit maliliit naman?
Ah, sa ginataan.
Baka kukunin mo yung magugulang ay matigas na yun. Yan, hawak mo yan. Lahi mo.
Ang guyam niya?
Hindi.
Kinukuha mo mga malalapad eh. Tama na yan, tinabahaba na yan. Hindi mo na.
Pre, may kawit!
Yung may gana. Mm-mm.
Ano yan, dala mo?
Dala ko din. Kompleto nga yan. Sadyang gay, ano, hindi lang ako kompleto ng pagdadala dito ng mga ano, kasi marami namang mahihiraman. Mga batang nangunguha ng buko.
Parang tingting eh. <laughs> Parang malabo.
Ipapa-slim, i-edit.
Ba't yung kan? Panlaw?
Mga tayo, hindi rin mabibili ito ng singkwenta sa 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 Batangas.
Para kita dadalhin?
Dade, ano pa?
Yung saging, ba't yan ang saging?
Lulupakin.
Kahit pa, makasiga.
Pupunta pa ito.
Ayan, tig-isa tayo.
Ano yung hinahanap ng isa na
<laughs>
Ha?
Saging.
Hindi man hinog.
Yung par yung parang ano,
Prito na lang. Hindi, maninipis ang ano.
Then, na, pwede din lutuin nyo na ha? Inalaw ka ng pan.
parang yung ano potato fries ang pagka
Yan, yan, yan. Banana chip.
Ay, hala, kuhain mo yan.
banana chips.
Basta marami mantika.
Hey, thank you.
Thank you.
Sige.
Thank you po.
Lilig ko tayo magbukas.
Sige, pag may time. Ako'y busy na.
Busy pala siya.
Ay, Ate Tess! Pasensya sa mababang niyog!
Oh, sige.
Eh, ang cellphone ko?
Sige, isa nga namang biyabi tayo.
Eh, ate, walang naiwan doon?
Oh.
Hawakin mo na. Hindi ka liligo din?
Mamaya na ako.
Nandun na. Wait lang.
Nay, nandito pa pa mo?
Pa, kunin mo na. Punta na ron, ayun, papa mo.
Ay, ang bilis naman eh. Tingnan na kita,
Bebe!
Ba, para ako para sa cellphone, mahapos ang cellphone mo. Naglalag ang aking cellphone.
Original kasi kayo pa. Ba't nagliligal yan? Ba't?
Nakakapagod naman yung ginagawa mo. Oh, hawak din eh. Ilalagay ko lang dito. Sige, pwede ka mauna. Ibilis lang namin ng tulingan kagabi. Kaya mo na yung walang kamay? Yung lamang.
Tara, uwi na tayo, tara. Ba't magbanlaw na, magbanlaw.
May pato?
Dinin na lang kami. Yan ah, nandiyan ang lumi ah. Ibaba na lang yung lumi dito. Ayaw pa umuwi.
Ka malamig. Dapat mainit.
Hindi mainit pa.
Mainit pa?
Dade, baba mo.
Tayo, magwagi. Ay, may kanin daw. Okay lang yun.
Nakita ko marami nagdabanan na.
Ah. Malapit na nakagat yun.
At kaya, nandito yung tinapay mo. Ay, ito, tinapay mo.
Ari sa amin. Ay, wala, hindi mo dala yung takip. Bawal ano. Ayan lang.